Kain tayo mga kamaster. Ito yung ulam natin, oh. Buffalo. Tapos kanin, siyempre basmati rice, tsaka sili. Dasal muna tayo mga kamaster. Tara mga kamaster, kain tayo. Masarap na ito mga kamaster, oh. Sili muna. Pampasarap ah. Sanay na tayo ng chili mga kamaster. Sarap. Binabad ko pala ito ng isang oras yung ating buffalo. Tapos pinarito ko ng konti para talagang yummy siya, no? Siyempre lang mga kamaster, walang nang arte-arte. Mahalaga, may laman ang tiyan. Sarap. Tanghalian mga kamaster, tanghalian. Isang chili lang yung gamit natin ngayon kasi anghang. Pag dalawa. Pampasarap lang basta kain. Lambot ng buffalo dito mga master kasi mga bata pa tong buffalo. Sarap. Buffalo India pala ito mga kamaster. Shout out pala sa mga OFW natin dyan. Tiyaga-tiyaga lang, tipid-tipid, makaahon din tayo. Ano? Mahalaga, Lagi tayong nakapagpadala sa ating mga mahal sa buhay. Kasi yun naman yung purpose natin kung bakit nandito tayo, di ba? Tiisin natin ang lahat para sa kanila. Mausok na. Mausok ng chili pero masarap. Ubos na. Tanghalian ito mga master, tanghalian. Sarsa pa lang mga kamaster, ulam na. Plus anghang pa. Yummy talaga. Ayan, shout out sa mga nananghalian dyan or kumakain dyan. Sana lahat may kinakain. Alam naman natin mahirap ang panahon ngayon. Simot mga kamaster. Kanin dahil sa sarsa. Sobrang sarap. No? Thank you mga kamaster. Thank you sa lagi niyong suporta. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Hatag Boy. At saka sa aking Facebook page, Hatag Boy. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at mag-ingat kayo lagi.